Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog po natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng 4 signs na baliw talaga sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na baliw talaga sa'yo ang isang lalaki is, madalas siya ang needy at naghahabol sa'yo. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay talagang baliw sa'yo. Tunay na mahal na mahal ka. Alam niyo mga ka-inspired, kadalasan sa isang relasyon, ang babae madalas ang needy. At madalas din na siyang naghahabol, babae. Sapagkat ang mga babae, naniniwala ako, kayo yung talagang laging emosyonal at nagmamahal. Ganon din naman ang lalaki. Pero karamihan talaga babae. Yun ang kagandahan sa babae, patiisin. At talagang mga mapagmahal. Pero may mga ibang lalaki na kapag talagang nagmahal, ay binibigay ang lahat at walang pakialam sa sasabihin ng iba. At ang isang lalaking tunay na baliw sa'yo ay laging naghahabol sa'yo. E paano ba naghahabol ka-inspired? Yung halimbawa, kapag nag-aaway kayo, hindi ka rin niya matiis. Kapag ka nagtatalo kayo, siya pa yung humihingi ng tawad sa'yo. Palagi siya nagiging needy sa'yo. Palagi siyang kumokontak at nagme-message sa'yo. Hindi niya mahintay ang reply mo. Palagi ka niyang kinukulit, lagi siya nagdedemand ng pansin at oras mo. Palagi ka niyang gustong makita, makasama o makausap man lang. Palagi siyang nagbibigay ng regalo sa'yo. Lahat ng gusto mo binibigay niya. Lahat ng pangangailangan mo, talagang mang iniaalay niya sa'yo. Ganyan ang isang lalaking baliw sa'yo ka-inspired. Palaging needy. Palagi kang hinahanap-hanap, nagagalit, nagtatampo, naiinis kapag di ka nagpaparamdam. Kapag matagal kang mag-reply, hindi ka niya matiis, talaga namang laging naghahabol sa'yo ka-inspired. Ganyan ba ang boyfriend mo? Ganyan ba ang mister mo? Kapag ganyan ang napapansin mo, lagi siya naghahabol sa'yo. Eh, yung tipong di niya kayang iwan ka, di niya kayang mawala ka, hindi niya kayang mapunta ka sa iba, hindi niya kayang makipaghiwalay sa'yo, hindi niya kayang wala kang paramdam, hindi niya kayang wala kayong usap, hindi niya kayang hindi ka nakikita, hindi niya kayang magkalayo kayo, hindi niya kayang talaga namang may kausap ng iba. Palagi siya nagsiselos, napaka-needy niya, at lagi siyang nagmamahal sa'yo ka-inspired. Eh, napakaswerte mo pag ganyan ang partner mo. Dahil hindi lahat ay ganyan. Yung ibang babae, talaga namang nangungulila sa pagmamahal ng partner nila kasi may boyfriend nga sila, may asawa nga sila. Hindi naman nila maramdaman ang pagmamahal ng partner nila. Kaya maswerte ka pag ganyan ang lalaki sa'yo, pag ganyan ang lalaking mahal mo sa'yo. Kaya pahalagahan mo, i-treasure mo at ingatan mo. Dahil kapag yan nagbago, malulungkot ka, magsisisi at manghihinayang. Habang mahal na mahal ka pa niya, ay pahalagahan mo ito. At huwag mo siyang lolokohin at mahalin mo rin siya ng sapat ka-inspired. So yun sa mga talaga namang dapat mong makita at dapat mong pansin. Pag ang isang lalaki baliw sa'yo, palagi siyang naghahabol-habol sa'yo. Mapapansin mo yan eh. Sa kanyang mga salita, sa kanyang mga gawa.
sa kanyang mga effort at laging needy. Hindi siya mapalagay na hindi ka nagme-message. Hindi siya mapalagay na matagal ang reply mo. Palagi nang gustong nag-update ka at lagi siya nagpaparamdam sa'yo sa isa mga dapat mong makita, ka-inspired. At paano ang senyales ka-inspired na baliw talaga sa'yo ang isang lalaki? Hindi siya nagsasawang kausap at kasama ka. Yan ang pangalawang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay baliw sa'yo at mahal na mahal ka. Alam niyo mga ka-inspired na mga kalalakihan, kapag kami ay nagmahal ng tunay, ang isang lalaki ay talaga namang handang magbigay ng napakaraming oras at panahon sa babaeng gusto niya, sa babaeng mahal niya, sa babaeng kinababaliwan niya. Kaya huwag ka nang magtaka kung ganyan ang partner mo ay napakarami ng panahon sa'yo. Kahit may trabaho siya, gumagawa siya ng paraan makausap ka lang. Kahit magdamag pa, ay handa ka niyang kausapin at samahan saan man at kung paano mang sitwasyon ka-inspired. Ganyan ba ang boyfriend mo sa'yo? Ganyan ba ang mister mo? Ang sagot ng iba ka-inspired, hindi ganyan sa akin. Eh, paano bang hindi ganyan? Talaga bang nagkukulang? Kulang ba talaga sa atensyon? Kulang ba talaga sa oras? Kapag ka minsan lang magparamdam, di ka laging binibigyan ng oras, kapag alam mo naman walang masyadong ginagawa, pero di ka kinakausap, di nagbibigay ng oras sa'yo, eh magtaka ka na. Pero kapag ang isang lalaki, alam mo namang may ginagawa, busy, may trabaho, may ka-meeting, may kausap, eh unawain mo. Yung ibang babae kasi masyadong matampuhin eh. Kayo kasi masyadong needy eh. Diba? Kaya alamin mo rin. Diba? Kasi yung iba, akala mo hindi ka mahal, pero totoo, busy lang talaga. Pero ang isang lalaki, kapag mahal ka talaga, lagi talaga magbibigay talaga sa iyo ng oras niya at atensyon. Kaya ang masasabi ko, kapag ang lalaki, bihira lang magbigay sa iyo ng atensyon. Kapag ang isang lalaki, bihira lang magbigay sa iyo ng oras. Bihira ka lang kausapin, bihira lang makipagkita sa iyo. Palaging nagdadahilan, iba ang prioridad at para bang wala kang halaga sa buhay niya. Nakikita mo, nararamdaman mo at nararanasan mo. Ganyan ang pinaparamdam niya sa'yo. Eh mag-isip-isip ka na. Dahil ang isang lalaking tunay na nagmamahal at baliw pa sa'yo ay laging hindi papayag na hindi ka makita, makausap. Talaga naman, isa yun sa mga signs ng isang lalaki mahal na mahal ka. Hindi siya nagsasawang kausap ka. Yung iba nga magdamag pa. Magdamag pa, video call. Yung iba magdamag pa magkasama. Talaga naman ka-inspired. Ganyan ang simbolo ng tunay na pag-ibig. Yung gusto mong makasama yung taong mahal mo. Kaya nga di ba yung iba kahit matanda na lagi pa rin magkasama. Yung iba kahit marami ng anak, marami ng apo, lagi pa rin magkadikit sa isa't isa. Kung nasaan yung lalaki, nandun din siya. Kung nasaan yung babae, magkasama sila. Hindi sila nagkakasawaan dahil ang tunay na pag-ibig ay laging matatag. Oo, hindi laging sobrang mahal niyo ang isa't isa. Hindi laging masaya. Hindi laging puro ginhawa. Laging minsan may problema. Minsan naboboring kayo. Pero ang tunay na pag-ibig ay talagang hindi kailanman lalayo sa isa't isa.
Oo, hindi laging masaya, hindi laging happy. Pero nandyan kayo sa isa, dahil yan ang tunay na pag-ibig. Walang iwanan, sapagkat matatag, sapagkat tunay. Pag yan ay peke, susuko yan. Hihiwalay yan, lalayo yan, o mawawala yan. Ka-inspired, ang isang lalaking tunay na nagmamahal sa'yo, handang laging makinig at makasama ka. Hindi siya nagsasawa sa'yo. Palagi niyang gustong nandiyan ka, sapagkat mahal ka niya. Ka-inspired. At ang pangatlong senyales ka-inspired na baliw talaga sa'yo ang isang lalaki, kahit kailan hindi ka na kayang matiisin ang pangatlo ka-inspired sa pinakatotoo. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay tunay na mahal ka at talaga namang sobrang mahal ka at laging baliw sa'yo, ay siya ay di na kayang matiis ang isang tulad mo. Ang pag-ibig, ang tunay na pag-ibig kailanman ay hindi matitiis at hindi makakatiis sa taong mahal niya. Diba? Hindi ka niya matitiis dahil mahal ka niya. Ganyan yan. O parang ikaw, sa magulang mo, kaya mo ba tiisin magulang mo? Ha? O ikaw sa anak mo, kaya mo ba tiisin yung anak mo? Pag tunay ang pag-ibig, hindi ka na kayang tiisin, maniwala ka sa akin, ka-inspired. Minsan nga kahit sobrang layo ng distansya eh. Kahit sobrang layo sa isa, handa ka niyang puntahan. Mahirap ang biyahe, traffic, magastos, umuulan, umiinit, bumabagyo, pupuntahan ka pa rin dahil hindi ka niya matiis. Kahit masama ang pakiramdam niya, halimbawa magkalayo kayo LDR, long distance relationship, kahit masama ang pakiramdam niya, basta alam niyang kailangan mo siya, pupuntahan ka pa rin niya. Hindi ka niya matitiis. Di ba? Kahit pa sabihin natin kulang yung pera niya, wala pa siyang ipon. Kahit pa wala siyang trabaho, handa siyang gumawa ng paraan, kahit mangutang pa siya, makasama ka lang, makita ka lang, mapuntahan ka lang, matulungan ka lang, talaga namang ka-inspired din niya hayaang wala siyang magawa para sa'yo. Ginagawa niya lahat para sa'yo. Ibinibigay, ibinubuhos niyang lahat sa pag-ibig niya sa'yo. Ginagawa niyang best niya para sa inyong relasyon. Hindi siya sumusuko. At hindi niya kayang matiis ka. Kahit minsan nakakainis na yung ugali mo, nakakabuisit na yung ugali mo, dahil sapagkat ang mga ibang kababaihan, minsan nakakainis din ng ugali niyan eh. Real talk lang, akala nyo ba ang nakakainis lang ang ugali, lalaki? Nakakainis din ng ugali ng babae. Lalo pag ito ay mabunganga, maingay, di ba? Tapos yung iba, marites pa. Tapos yung iba, reklamador pa. Pag ganyan ka, masakit ka sa ulo. Pero tinitiis niya lahat para sa'yo. Di niya kayang iwan ka. Di niya kayang ipagpalit ka sa iba. Di niya kayang humanap ng iba. Hindi dahil sa hindi niya kaya, kundi dahil sa mahal ka talaga niya. Ka-inspired, yun ang dapat mong isipin. Kaya yung ibang babae dyan na nanga-under, yung ibang babae dyan na masyadong bossy, yung ibang babae dyan na akala mo kung sino sa boyfriend nila, akala mo kung sino sa asawa nila, huwag kayong ganyan. Napakaswerte nyo nga, may ganyan kayong partner eh. Yung iba nagmamakaawa sa pag-ibig ng lalaking mahal nila, tapos ikaw, Binibigay na lahat sa'yo ng lalaking mahal mo, ginaganyan mo pa siya. Ka-inspired, magmahalan kayo. Maggalangan, magrespetuhan. Sa isang mga signs na dapat mong makita. Pag ang isang lalaki, kailanman, hindi mo siya nakita ang natitiis ka, kahit walang-wala na siya, kahit hirap na hirap na siya, kahit buisit na buisit na buisit na siya, kahit pasabihin natin lahat ginagawa niya na, hindi niya kayang iwan ka, hindi niya kayang matiis ang santulad mo. Ka-inspired, hindi lang dahil sa mabuti siyang tao, kundi dahil talagang baliw siya sa'yo at mahal na mahal ka niya, ka-inspired. At ang pang-apat na senyales, ka-inspired, na baliw talaga sa'yo ang isang lalaki, handa kang ipaglaban sa lahat yan ang pang-apat, ka-inspired. Kapag ang isang lalaki nagmamahal ng sobra at baliw sa isang babae, handa niya itong ipaglaban saan man, kailanman, kanino man. At saan ba, ano ba mang sitwasyon, ano man dahilan. Palagi kanyang kakampihan. Love is blind talaga. Minsan kahit ikaw pa yung may mali, ikaw pa yung kakampihan eh. Ipaglalaban ka sa lahat hanggang sa huli. Hindi ka niya iiwan at lagi siyang handang nandyan para ipagtanggol ka. Talaga naman, ka-inspired. Ganyan ba ang nakikita mo, napapansin mo at nararamdaman mo sa lalaking mahal mo, sa partner mong lalaki? Lagi siyang andyan para ipaglaban ka, kahit paminsan sa pamilya niya, sa pamilya mo, sa kaibigan mo. Diba? Handa siyang andyan. Pinaglalaban niya kung anong nasimulan niyo. Ipinaglalaban niya kung anong meron kayo. Ipinaglalaban niya ang relasyon niyo, ang pag-ibig mo. Ang pag-ibig niya sa'yo. Ipinaglalaban niya ang lahat. At lagi siyang talaga namang handang, talaga namang sumugal para sa'yo. At magbuwis para sa'yo. At magtiis para sa'yo. At lumaban para sa'yo. Ka-inspired. Napakaswerte mo pag ganyan ang partner mo. Dahil hindi lahat ng lalaki may paninindigan. Hindi lahat ng lalaki kayang lumaban hanggang sa huli. Yung iba matapang lang sa umpisa eh. Yung iba lumalaban lang sa umpisa. Pero hindi hanggang dulo, may limitasyon, may hangganan. Pero ang tunay na pag-ibig, hanggang sa wakas. O hanggang sa wakas ng kanyang hininga, ipaglalaban ka niya at ang inyong pag-ibig sa isa't isa. Ganyan ang talaga namang masasabi kong tunay na pagmamahal. Sabihin man ng iba na yan ay kabaliwan. Oo, pero hindi siya magiging baliw kung hindi siya nagmamahal ng totoo. Diba? Magiging baliw ba yan sa'yo kung hindi siya nagmamahal ng totoo? Ang gagaling nila magsalita, no? Ang gagaling nila manghusga. Palibhasa, wala nagmamahal sa kanila ng totoo. Walang nababaliw sa kanila, kundi sila yung nababaliw sa lalaki. Talaga naman, ang isang lalaking nagmamahal ng kabaliwan tunay sa'yo, hindi niya papakinggan ng ibang tao. Minsan nga, hindi niya susundin ng ibang tao, tigas ng ulo niyan para sa'yo. Susundin niya pa rin yung pag-ibig niya para sa'yo. Handa siyang ipaglaban ka kanino man. Ganyan sana ang nararanasan mo sa partner mo, sapagkat ka-inspired, isa sa pinaka-signs o senyales ng isang lalaki ay mahal na mahal ka. Handa ka niyang ipaglaban kahit kanino man, kahit saan man, kahit kailanman. Senyales na baliw talaga sa'yo ang isang lalaki, ka-inspired.
So mga ka-inspired, yun lang po. Maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Tapos pong kalimutan na mag-like, comment, i-share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo at ma-notify kayo pag may bago pong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, sa Messenger, pakichat ako at ako mismo magre-reply sa inyo. At pag-usapan din yung problema sa pag-ibig ka-inspired. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!